Hello, good morning. Nandito na naman ulit ako sa aking nanay, oh. Isa lang madalaw. Kamusta, Nay?
Oo, mabuti.
Kamusta yung mga taga Pangasinan, si Auntie Mili?
Wala, hindi ko na kakamusta nga sila eh.
Ah, kamusta niyo para pagka session ko sa kanila to.
Mm.
Amo, kamusta ate? An, ah, ano mo? Tawag mo kay Auntie Mili?
Mili lang.
Oh, kamustahin mo? Oh, kamusta ka na? Sabi mo dito.
Hmm. Mili, kamusta ka na gano'n?
Oo.
Ah.
Ah, kamustahin mo sila doon?
Kamusta kayo lahat dyan? Si Manong Taran.
Mm. Si Manong Taran, wala na.
Oh.
Diba?
Wala na ba? Patay.
Wala na ulo.
Patay na ba?
Oo.
Oh?
Wala na, lula, nanay mo, wala na eh.
Oo. O, kamustahin niyo si Uncle Ingo?
Kay- Kailan? Kailan?
Tagal na. May mga isang, isang taon, wala pa yata isang taon na.
Oh, di ko.
May, oh.
Mm.
O, kamusta?
Wala na pala yun.
Mm. O, kamustahin niyo na si Uncle Auntie Mili? Uncle Ingo, ando pa sila?
Linggo, oo. Kamusta kayo?
Oo. Sige, para mapanood nila.
Mm. Oo nga, ano.
Kamustahin mo lang.
Ako nga matanda na rin eh.
Si ano, yung yung sa may ano, pinunta namin. Asawa ni Uncle Tissue ba yun?
Hmm.
Hindi ko matandaan yung pangalan.
Ewan ko ba, hindi ko na rin yata ano.
Ah, si, oh, kamusta yun?
Oh, di tisyo.
Ah, oh. Ayan, si nanay, oh.
Sige.
Really?
Hindi na naalala wala na si Uncle Taran. Oh.
Oo, hindi ko alam.
Oh. Oh, medyo ulyanin na.
Yeah.
fifty. Ilang taon ka na, Nay?
Wala na yan.
eighty-one.
Yun, tuwa. <laughs> Ang nakaraan, fifty lang eh. <laughs> Sabi ni nanay, fifty lang daw siya, papabata. Eh, eighty, eighty-two na.
eighty, oh, eighty, eighty-two, eighty-one, eighty,
eighty-one ba tayo? eighty-two.
Oo.
nineteen
Oh, eighty.
May edad na yan eh.
forty-two eh.
Hmm. Kasi mag-eighty-three na siya sa Feb- February one.
Wala na yan.
Oo.
Ayan si tatay. Init muna ako ng kape. <laughs> Ah, tayo.
Ay,
Oh, tay. Ah, ito lang kape.
Hmm.
Kamusta kayo niyan, kamo?
Ano, kumusta kayo?
Kamusta mo si Uncle, Uncle ano? Uncle, si Kuya Boy, kamusta mo, Kuya Boy?
Nandiyan ba si Boy?
Wala, wala. Kamusta niyo lang sa video, tapos papadala natin sa kanya.
Oh, Boy, kumusta ka?
Oh, ito.
Ah.
Still kicking.
Hmm.
<laughs> Kamusta niyo si, si Ate Bernadette?
Okay.
Kamusta niyo din?
Oh, si Bernadette, kumusta?
Oh, ito, si Tatay. Salamat sa inyo. Malakas pa rin si Tatay. Oh. Nakasurvive siya. Oh. Haba pa yung buhay ni Tatay. Ingat kayo dyan, kamo, Tay.
Ingat kayo dyan ha, Boy.
Ah.
Ingat kayo. At saka yung mga bata, mga anak mo.
Ah.
Kumusta ka na lang dyan?
Mm. <laughs>
Eh, dali ah.
Kasi mag, mag, mag-iinit muna ng kape si tatay.
Lagi kayo mag-iingat lang.
Ayun, si Mano, naghuhugas ng takore. Pakulo.
Para
Si, ano, kamusta niya si anak niya? Abel, Adeline ba yun? Adeline?
Bilin.
Hindi, si yung anak ni Uncle Tisyo, ni Uncle Taran, na bunso.
Sino?
Umaga na pala.
Sino ba yun?
Si, uh, si Abby. Oh, musta ka rin? <laughs> Ang, si Uncle, si Uncle, si Kuya Boyet. Kamusta yun din?
Oo nga.
Ah, Kuya Boyet.
Buyet, Buyet, kamusta?
Medyo na.
Ah.
Hmm, wala na, tagal na hindi ko na nakita.
Oh, tagal na rin nakakauwi si nanay kasi.
Hmm.
Oh, si Kuya Manong. Ah, shout out sa inyo.
Ay pa.
<laughs> Ito, may, may salama ka pa siya. Laging gabi na, kagabi. Alas diyes na naman kami nakagarahe.
Gabi.
Oo. Tapos nung isang gabi naman, alas dose.
Naku, bakit?
Kung nakita mo ako
O yun, yung nakita kita. Ayun, alas, alas diyes na ako na nakagarahe.
yung gabi.
Oh.
Naku, eh, pabihira naman pala ano.
Okay, dito lang guys ha. See you.
Oo.
Ingat, ingat kayo dyan. Nanay ko pala, eighty-one na. eighty-one, no? eighty-two.
Ito.
eighty-two. Mag-eighty-three.
Eh, sabi ko,
Tapos si tatay, uh, eighty-six din.
ah,
eighty-six. Ah, ayan.
hindi, fifty plus lang ako. <laughs>
<laughs> fifty plus lang daw lagi si nanay. Okay guys.
Okay.
See you.
Ah.
Kape mo, sir.
Kumusta kayo lahat dyan, kuya? Mga
Hindi nagkakape sa umaga.